Hi guys, good morning. Good morning, good morning. Eto guys, pupunta ako ng tindahan. Bibili tayo. Nakikita niyo ba yung suot ko, guys? Ayan. <laughs> Nag-ano ako, nagsauna ako habang naglalakad para matanggal yung excess fat. Ba, tama ba yung excess fat? Meron akong, ano tawag dito? Pantalon na mainit para matanggal yung fat. Good morning, good morning, good morning. Good morning po sa inyo lahat, guys. Aha. Kumusta, kumusta po sa inyo? Ayan, pupunta ako ng tindahan, maglalakad para ma-exercise naman tayo, guys. Ayan, kasi <clears throat> hinihingal na tayo. Kailangan, kailangan natin na mag-exercise. Gusto ko sanang umuwi ng province, guys, kaso wala tayong pera pa. Uuwi ako, magbabakasyon sana. Mag-New Year, like that. Pero I try na makauwi ako sa New Year. Ang pamasahe kasi ang mahal. Almost 1,000 plus ang ano, <laughs> ang pamasahe, 1.5 ba? Yung deluxe. So kung 10,000 lang yung pera mo, wala. Hanggang dun lang. Yung pamasahe pa lang, 3,000 na. Oh my God. So, <laughs> yes. <clears throat> Ayan, guys. Hello, guys, ito, magdidilig tayo ng halaman, guys. Ayan, nagdidilig ako ng halaman ngayon. Good afternoon sa inyong lahat, guys. Kumusta na kayo? Na-miss ko kayo, guys. Ayan. For today's vlog ay magdidilig tayo ng halaman. Ayan. Sa ating bakuran. Bakuran? May bakuran talaga. Ayan. Bye! Bye-bye. Tulungan mo ako dun sa online. Ano yan? Ayan, magdidilig tayo ng halaman kasi ano, alam nyo ba guys na very dry na ngayon ang halaman kasi ewan ko ba, parang summer na summer na siya, guys. Super ano na siya. Kailangan magdidilig ka na kasi kailangan ano, mabasa yung, ano tawag dito?
Tubig, halaman. Ayan, guys. Hello po, hello, hello po sa inyong lahat, guys. Magandang hapon po sa inyong lahat. <clears throat> Magandang hapon po. Ayan. Kumusta kayo, guys? Actually, guys, pumunta ako ng ano kanina, PhilHealth, kumuha ako ng ID. Ng ID ko. Para sa pagdating ng panahon, ay meron tayong gagamitin na kailangan natin sa buhay. Diba? <clears throat> Ayan. Halaman, halaman. Kumusta na kayo, guys? Kumusta, kumusta na kayo? Good afternoon po sa inyo lahat. Ayan. Magandang hapon po sa inyo. Parang summer na siya, guys. Parang nahilo ako kanina sa ano, sa mall. Yan, doon naman tayo, guys, sa ano, bougainvillea.